What's up guys? Welcome back to my channel, Rotisi Vlog. Uh, hiking po tayo dito sa bulbundukin ng Batroun Castle. Siguro nasa ten minutes to fifteen minutes ang lalakarin natin bago natin marating ang Batroun Castle.
Yan.
Okay, pwede. Welcome guys. Ako sa cave. Please subscribe, Ruth T C Vlog. Nilakad namin, nandoon doon pa yata sa dulo, dulo, dulo ng bundok. Tara na! Yung kasama ko rin busy rin sa pagbibideo. Ang hirap. Mahirap pag mag, ano, wala, ano, mag-hiking. Buti lang naka-rubber. Pasok na po tayo. Si Mama Mary. Pasok. Ganda din yung background. Tayo. Malapit na tayo. Ay, medyo malayo lang pala yung cave. Kailangan may lalakarin pala. Nauna yung mga kasamahan namin. Asan ang lakarin? Pumupunta pala. Medyo naiwan. Layo. Layo. Medyo malayo-layo konti. Ayan yung kasama ko doon sa last. Oh, may kasama kami. Maano ang daan natin? Diyan yung mga kasamahan namin. Oh. Ayan yung mga kasamahan namin. Nakuha nang kayo ng video kanina doon? Ayan na po. Ayan na po. Tara na. Ganda ng mga bulaklak, oh. Ng mga bato. Maganda tong mga bato.
Ito yung lakarin natin pababa. Tapos akyat doon. Hanggang doon.
Why you bless?
Dito na po kami. Pasok lang tayo sa loob. May taking picture muna. Okay. Pasok na po tayo sa loob, guys. Ito na po yung ano, papasok sa loob. Wow! Fresh air po tayo. Fresh air.
Liwanag ng buhay.
Yan. Ang ganda nga dito sa loob.
Okay. One, two, three. Okay, go, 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 go. Shadow.
Pasok, pasok, pasok. Ganda ng mga bulaklak. Yellow, yellow. Dahan-dahan natin para makuha natin ang background. Doon po kami galing. Nag-hiking dyan.
Hindi, okay lang.
Nag gumawa ka ng ganyan. Kainan na.
Kainan na, guys.
Ayan na.